What's up guys? Uh, ito nga pala, uh, may dumating sa ating Shopee. So kanina lang, ngayon September one. So ito nga pala ang first stash natin ng paputok. So yan, check natin, unboxing natin tong unang paputok natin na ipon. <laughs> So yan, buksan lang natin siya. So shoutout nga pala sa kinuhaan ko na ito sa may Shopee. Hindi ko alam kung kaninong store yon. So, ayan, ayan. Diyan kayo mag-order kung gusto nyo ng mga paputok. Ayan. P M nyo lang sila. Kuha na rin kayo habang mura pa. Para kahit papano meron na tayong mga ipon. Kasi pagpasok ng mga October, November, lalo na sa December, is sobrang mahal na talaga. So ngayon, check natin tong ating unang stash ng paputok. Ayan. Magsimula lang muna tayo sa maliit. Siyempre, <laughs> maliit muna bago palaki ng palaki. So, ayan. Unboxing lang natin to para makita natin, ma-check natin siya. So okay naman yung pagkabalot niya, secure. Ayan. Kumuha na rin ako dito last year. So ayan. Secure na secure yan, naka-plastic pa sa loob. Higpit. <laughs> Yun oh. Sumisilip na siya. Yun. Hugot din natin. So, ito nga pala si, ayan, nakita nyo na. Ayan, si Batibot. Gawang Yanko Fireworks. Ayan. Sobrang liit lang na itong fountain na to. Ayan, sobrang liit niya lang. Malaki pa yata. O, malaki pa yung ano natin, yung ating cutter. Pero sulit, sulit din to. Kasi last year, taka taon-taon meron ako nito. Kasi maganda pa rin siya. Mataas pa rin naman yung ano niya, yung pinaka-fountain niya, mataas naman. So ayan. Bali, anim to. Ayan, bilangan natin. Sa dalawa, tatlo, apat, Lima. And anim. Ayan. Ang cute-cute nyo, guys. <laughs> Ang liit lang ng fountain na to, pero sulit to. Ayan, Ayan guys. Ganda ng ano niya, design niya. So, ayan. May isang design to eh, yung parang iba-iba yung kulay niya. Ito kasi silver lang. Ito lang yung may kulay sa kanya. So, ayan. May unang stash na tayo. Pero, syempre, umpisa tayo sa maliit. Ayan nga. Literal na maliit. Batibot fountain. Ayan. Anim na piraso yan. Ayan. So, ang bili ko nga pala dito is eighty pesos. Ito sa may Shopee. Tatlo yan. Tatlo eighty. Ayan. Tatlo eighty. Dalawang order yung kinuha natin. Kaya anim. So, sa susunod, dadagdagan pa natin ito. Pag umorder tayo sa kanila, sasabayan natin ulit ng ganito para, syempre, madagdagan to. Syempre, bitin to sa atin eh. Ayan, bitin yan sa atin. <laughs> Hintayin nyo pa yung mga next unboxing natin ng paputok, guys. So, ayan. Magsisimula na tayong mag-ipon ngayon. Syempre, September na. Unang araw ng September. Ayan. Mag-start na tayo niya mag, ano, mag-ipon ng paputok. So, ayan. Abangan nyo yung mga susunod na ano natin, a-unbox ng paputok na madadagdag sa stash natin. Ayan. So, yun lang guys. Subscribe na kayo dyan sa mga hindi pa nakasubscribe para updated tayo sa mga next video natin ng paputok or any ano video natin para updated tayo. Yun lang guys. Thank you.